Okay, isang magandang umaga po sa ating lahat. Maaga, makulimlim. Makulimlim po ang ating panahon. So, tayo po ngayon ay mag-harvest. Ayan, panibagong harvest na naman to. Simula after 15 days, 17, 18. Ngayon lang ulit tayo mag-harvest dahil tayo po ay nasa vacation, no? At ang ating mga makakapal na mga damo dito. Ito na ang matinding damuhan. Oh, grabe. Madaming damuhan na to. Matinding damuhan. So dito tayo sa ating sitaw. At may bunga na. Yung ating iniwan po ito ay wala pa. Ngayon ay may bunga na. Ito. Kasi kailangan natin mag-spray. Sayang oh. Pag hindi ma-spray yan, marami kasing mga kuto. Malalaki. Ito ay karamihan dito ay kulay green. Ayan, ito kulay green. Green na green. Maganda rin, oh.
Okay, ito yung harvest natin. Ay! Ah, ito. Harvest tayo ng okra. Ito yung kadyos natin, oh. Dami ng bunga. Kaya naulanan. Sayang, masisira ang bunga kasi nito. Kasi ang kanilang weather talaga ay summer. Okay, dito tayo ngayon sa ating okraan na makunti pa rin. Kunti okra natin. Ibon dyan, oh. Maririnig yung huni. Ang ingay, oh. Pili natin yung mga malalaki. Yan. Kaubon na ubon na.
Ah, ulan na. Ay, maulan. Maulan dito mga kalingap sa Palawan. Oho. Parang may LP dito. Ito yung harvest natin. Okra. Naka-deliver na tayo mga kalingap ng sitaw saka okra. So nakabenta rin tayo ng 270 ngayong araw. 270. Dahil binigay na natin ng mura. Okay, so maraming maraming salamat Team Kalingap. God bless po sa ating lahat. So pansamantala, bye-bye bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.